Ito ha, siguradong di mo pa ito nagagawa sa isdang pampano. Subukan mo at hindi ka magsisisi, ang sarap kaya. <laughs> Pero kung bago ka pa lamang sa aking channel, please consider subscribing para updated ka sa mga susunod nating mga cooking videos. Narito ang ilan sa mga sangkap na gagamitin natin. Nilagyan ko muna ng asin ang isda, minasahe natin, ika nga. Yan, magkabilaan at saka pati yung kanyang loob, yung tiyan. Yan. Okay. So, yan. Okay, prinito muna natin yung isdang pampano. Ayan, tamang-tama lang ang pagkakaprito. Huwag natin masyadong ipa-crispy. So, iset aside muna natin to. Okay. At sa isang lutuan ulit, maglagay ng sapat na mantika lang. Okay. Yan. Tama lang yan. Okay, igisa natin ang luya, bawang, at saka sibuyas. Siya nga pala, yung original na sound ay nag-mute tayo kasi malakas ang videoke sa labas habang tayo nagluluto. Okay? Ayan. So, ayun na yung ating bawang. Then, pagkatapos niyan, pwede nating ilagay yung sibuyas. Ayun. Okay. Alright. So, ilagay natin ang kamatis. Dalawang kamatis yan na hiniwa-hiwa ko kanina. Ayun. Okay, haluin at lutuin lang natin ng isang minuto. Yan. At saka tayo maglalagay ng tubig mamaya. Okay. Maglagay ng dalawang basong tubig na sabaw. <laughs> Ayan. Dalawang baso lang, huwag mo sosobrahan. Pag sinobrahan mo, baka sobra na. <laughs> Okay, maglagay din ng mga panimpla kagaya ng Magic Sarap. Yung betsin, kung gusto mo magbetsin, magbetsin ka. At syempre, maglalagay din ako ng konting asin muna. O, saka natin timplahin kasi medyo maalat yung Magic Sarap. So, konting asin lang muna. Timplahin na lang natin habang kumukulo mamaya. Okay? Ayan. So, takpan muna natin at hayaan kumulo ng mga 2 minuto. Then, after 2 minutes, eto na. Okay. Actually, tinikman ko kanina. Tamang-tama lang yung alat. So, inilagay ko na yung pritong pampano. Ang dahon ng malunggay ay mayaman sa calcium, iron, phosphorus at vitamin A, B, and C. Ang mga bitaminang ito ay mga kilalang antioxidant na mabisang panlaban sa stress, nakakapagpalakas ng immune system at nakakapagpabata. Sana all! <laughs> Tinakpan ko lang ng 2 minuto at ang ating final touch, ang dahon ng sibuyas. Napaka-healthy ang ating ulam ngayon, kaya ihanda na ang kanin para magpakabusog. Ready to serve na ang ating sinabawang pritong pampano. Wow! Muli, maraming maraming salamat sa panonood at kung hindi ka pa nakasubscribe, parang awa mo na. <laughs> Please subscribe to Panlasang Ilocano. See you again next video.